So ito guys no, ang ating gagamitin sa ating ritual ngayon para matanggal yung mga panuhot sa ating katawan. Ilagay lang natin to dito sa scotch tape guys. Ayan.
Di, ipusa ng tubig eh.
So yan na guys. So ito na guys. So ipikit lang ang mga mata ng ilang oras at dapat i-relax lang ang katawan. Ito ang itinuturo sa aking lolo para pangtanggal sa mga panuhot.
Sa English sa panuhot.
Mga hangin-hangin ba sa katawan natin. Uy, patayin mo yung ano, ceiling fan. Ay, kaya pala. Ang ceiling fan, nag-ano ang ceiling fan?
Hindi gumagana.
Hindi gumagana. <laughs> Ang ceiling fan nag-andar, Pearl. Ano ba yan? Ang ceiling fan ba?